Guys, good morning. Welcome to my vlog. Guys, bago ako mag-umpisa sa aking trabaho kasi may gagawin ako eh. Mayroon lang sana akong i-share sa inyo. Kasi guys, 2 linggo nang namumula yung dashboard ko. Pinoproblema ko yon dahil ang hirap pa ibalik sa kulay green. Pero lalo na yung guys, yung interaction. Napakahirap talaga kahit ginawa ko na lahat, ayaw talaga. Ayaw, pero guys, nakakuha ako ng magandang technique pala. May technique pala kung paano ibalik sa kulay green yung interaction mo. Sa mga namumroblema diyan sa interaction nila na na kulay red. Guys, baka makatulong ako sa inyo. Kasi yun ang ginawa ko. Kaya ang dashboard ko ngayon bumalik ulit sa kulay green. Ano yan guys eh, parang ano yan, parang asawa mo. Once na niloko mo at nawala ng tiwala sa iyo yan, yung pagtitiwala sa iyo, napakahirap ibalik. Ganon din yan guys si Boss Meta. Kumbaga si Boss Meta guys, nawawalan siya ng tiwala sa atin. Kaya kailangan gumawa tayo ng paraan paano maibalik yung pagtitiwala niya sa atin. Kaya guys, may ginawa ako guys na naibalik niya ang tiwala niya sa akin. Siguro hindi ito naranasan sa iba, pero naranasan ko guys. Kano lang, kakukulay green lang ng interaction ko. Ang ginawa ko kasi guys, sa lahat pala, sa lahat ng dumadaan sa wall mo, panoorin mo lahat yan guys. Mag-like, mag-comment. Pero yung pag-share na yan, nasa iyo na yan kasi tingnan nyo muna kung yung video na yon dapat bang i-share kasi baka mamaya may violation pala yun. Eh, damay-damay na. Kaya guys, ang gagawin mo pala, panoorin mo lahat ng video. Wala kang pipiliin. Ni maliit man yan na content creator o ni malaki. Lahat guys, panoorin mo. Wala kang i-skip dyan. Gagawin mo yan siguro sa loob ng isang linggo. Maano yan? Makuha mo na yun. Maibalik na yung pagtitiwala sa'yo ni Boss Meta. Lahat guys, wag nyong i-skip. Pantay-pantay ang pantay-pantay, pare-parehas. Mamaliit man o mamalaki yan. Panoorin nyo.
Mag-like ka, tapos mag-comment. Ayan guys, yan lang ang ginawa ko guys. Sana guys, ano, makatulong ako sa inyo. Kasi naranasan ko na, kaya sinishare ko lang sa inyo. And guys, kung itong video na to guys, kung sa tingin nyo ano, sa tingin nyo walang violation, i-share nyo para makatulong naman sa iba. Parang yung iba na hindi alam, magagawa nila yung ginagawa ko. And guys, thank you for watching.